Huwag kalimutang mag-subscribe para laging updated sa mga bagong anime recaps. Sa isang mundong mayroong mahika, si Alto ay isang batang mag-aaral sa Ortigia Academy na may balak ulitin ang school year dahil hindi pa siya nakakapaganyo ng isang familiar. Sumubok na si Alto na tawagin ang isang familiar dati ngunit nabigo. Sinabi ng guro sa klase na kung hindi niya magagawang tawagin ang isang familiar, kailangan niyang ulitin ang unang grado. Nag-aalala si Lilia, ang kaibigan ni Alto mula pa noong kabataan. Nagpunta si Alto sa aklatan upang alamin kung paano tawagin ang isang familiar at bumuo ng isang kontrata. Habang siya ay nasa aklatan, may isang aklat na bumagsak mula sa estant at tumama kay Alto sa ulo. Kinuha niya ang aklat at napagtanto na ito ay tungkol sa summoning. Ginamit ni Alto ang isang spell na natutunan niya mula sa aklat at nagtagumpay tawagin ang isang hubot-hubad na demon na babae na tinatawag na Vermeil. Binigyan niya si Alto ng halik at kinuha ang kanyang mana, at nangako itong maging familiar ni Alto bilang pasasalamat sa pagpapalaya sa kanya mula sa aklat. Iniiwasan ni Alto si Vermeil at itinatangi ang kanyang pagnanasa. Pinakilala niya si Vermeil bilang kanyang familiar sa paaralan at nagtagumpay na mapasa ang summoning exam. Nagseselo si Lilia nang makita si Alto kasama si Vermeil. Nilabangan niya si Alto sa isang duel at kung siya ay mananalo, paaalisin niya si Vermeil sa buhay ni Alto, ngunit kung si Alto ang mananalo, susundin niya ang isang utos ni Alto. Nagtagumpay si Lilia sa duel gamit ang kanyang familiar na Sylphide, ngunit masusing binaigo ni Vermeil ang atake. Ginamit niya ang mahika para talunin si Lilia. Ipinag-utos ni Alto na maging kaibigan si Lilia kay Vermeil. Sinabi ni Vermeil kay Alto na may pagtingin si Lilia sa kanya, ngunit hindi siya naniniwala dito. Naglakas loob si Vermeil na halikan si Alto at kunin ang kanyang mana, sabay sabi na kailangan niya ito para mapanatili ang kanyang pisikal na katawan. Nag-udyok siya ng ibang paraan tulad ng pakikipagtalik, ngunit tinigilan ito ni Alto at sinabing sapat na ang halik. Nakapasa si Alto sa pangalawang grado sa academy at nagulat ang lahat sa kakayahan ni Vermeil na madaling tumbahin ang isang dragon-type familiar gamit ang isang daliri. Inutos ni Alto kay Vermeil na huwag masyadong pansinin ng iba ang kanilang kakayahan. Pinagbantaan sila ng may-ari ng dragon, si Rex, at ang kanyang kapatid na si Christ, gamit ang kanilang dragon-type familiar. Ginamit ni Vermeil ang mana na nakuha niya kay Alto para palakasin ang kapangyarihan ni Alto, na nagresulta sa pagtatagumpay ni Alto laban kay Rex at sa kanyang familiar na dinosaur. Inihayag ni Alto kay Vermeil ang kanyang pangarap na maging isang magaling na mangkukulam, at sinangayunan ito ni Vermeil. Sa susunod na araw, nagtagpo si Alto at Lilia kasama ang kanilang mga kaibigan na sina Cheryl at Marks. Inutos ng headmaster na ang unang makakakuha ng fairy flower ay maging class representative. Sa kagubatan, nahuli si Marks ng isang kumakain ng tao na halaman, at si Cheryl ay natira na lamang upang tulungan siya. Natagpuan nina Alto at Lilia ang fairy flower, ngunit ito ay bantay sarado ng isang Cerberus. Nagtagumpay si Lilia na makuha ang fairy flower gamit ang isang potion na nagpaparami ng pangitab.
Inilibing ni Vermeil ang Cerberus, at nagtagumpay sila sa mission. Nang mawala ang epekto ng potion, nahulog ang fairy flower kay Cheryl, na siyang nagtagumpay bilang class representative. Sa kanyang paglalakad papunta sa academy kasama si Vermeil, nakakita si Alto ng grupo ng mga Dragon Rider sa ilalim ni Christ. Sinabi ni Marks na si Christ ay isa sa 7 gold rank mages sa academy. Inilahad ni Lilia na 5 sa 7 gold rank mages ay kasapi sa Student Council. Sa locker room, sinabi ni Lilia kay Cheryl na may itinatago si Vermeil mula sa kanilang lahat. Samantalang si Vermeil ay nakatutok kay Alto habang ito'y nagpapalit ng damit. Ipinayo ni Alto kina Lilia at Vermeil na maging maingat sa kanilang kilos upang hindi sila pansinin ng Student Council. Samantalang naliligo si Alto, sumama si Vermeil sa kanya. Sinabi niya kay Alto na itataas niya ito sa pinakamataas na antas ng mga mangkukulam. Sa kabilang banda, pinarusahan si Rex ni Christ dahil sa pagkatalo niya kay Alto. Nagretiro si Rex mula sa Dragon Riders Club, at napansin ni Christ si Alto. Kinabukasan, bumisita si Alto kay Rex sa infirmary. Galit sa nangyari kay Rex, hinamon ni Alto si Christ sa isang duel. Tinanggap ni Christ ang hamon at tinawag ang kanyang dragon. Pinalakas pa lalo ni Vermeil ang mana ni Alto, ngunit malakas ang mga fire spell ni Christ, na nagbunga ng pagkasira ng crystal constructs ni Alto at pinsala kay Vermeil. Nagsimula si Christ na sakay sa likod ng kanyang dragon sa kalangitan, sinasabi na ang mga dragon ay mas mataas kaysa sa ibang familiars. Upang patunayan itong mali, pinahusay ni Vermeil ang kapang. Sa gabi habang natutulog si Alto, inapproach ni Vermeil at kunin ang pagkakataon para halikan siya. Gumising si Alto at sinabihan si Vermeil na ang mga tao ay dapat lamang maghalikan kapag sila'y nagmamahalan. Sinabi ni Vermeil kay Alto na siya'y iniibig at patuloy na hinalikan siya. Kinabukasan, tinanong ni Alto si Professor Obsidian tungkol sa romansa sa pagitan ng tao at mga demon. Sinabi ng guro na may mga demon na tinatawag na succubus at incubus na interesado lamang sa mana ng tao. Sa kalaunan, nagtagpo ang professor at isang babae na natagpuan mamahinga at kumakatok. Nakipag-usap ang mga miyembro ng Student Council tungkol sa ilang kaso ng mga mag-aaral na natagpuan sa comatose na kalagayan. Nagtatanong si Alto kay Vermeil kung interesado lamang ito sa kanyang mana, ngunit sinabi ni Vermeil na iniibig siya. Binigyan ni Alto ang mga estudyante ng assignment na magsulat ng ulat tungkol sa kanilang mga familiars. Sa bahay ni Alto, nagtanggal si Vermeil ng damit para sukatin ni Alto ang kanyang sukat. Nagselo si Lilia at gumamit ng invisibility potion para masilayan kung ano ang plano ni Vermeil kay Alto. Ngunit pagdating niya, tapos na si Alto sa pagsulat ng sukat ni Vermeil sa ulat. Samantalang si Christ ay kinukulong ni Rex, may flashback si Rex kung paano niya unang nakilala si Christ. Namimili sina Vermeil at Alto sa tindahan. Gusto ni Vermeil ng candy, pero walang pera si Elta. Nag-arte si Vermeil hanggang sasabihin ni Elta na bibilhan niya siya ng candy. Sa gitna ng kalsada, hinahalikan ni Vermeil si Alto, na napansin ng maraming tao. Sa sandaling iyon, dumating ang kaibigan ni Rex upang humingi ng tulong dahil may mali sa kanyang kaibigan.
Samantalang si Rex ay nakikipaglaban kay Christ, atakihin siya ng mga spell ngunit hindi ito gumagana. Lumalaki ang mga kakaibang bagay mula sa katawan ni Rex na tila nagpapalakas sa kanyang kapangyarihan. Si Rex ay nagiging hindi kontrolado at umaatake kay Christ. Pagdating ni Alto kasama si Vermeil, hinaharap niya si Rex. Ngunit bago pa man sila makakagawa ng anuman, dumating si Elena Kimberlite, ang pangulo ng Student Council, at agad na sinira si Rex. Si Rex ay bumagsak sa isang estado ng koma tulad ng ibang mga mag-aaral bago sa kanya. Hinula ng Student Council na may isang taong nasa likod ng mga insidenteng ito, ngunit hindi nila alam kung paano ito nagagawa. Galit si Christ sa taong nagtulak kay Rex sa kalagayan na iyon. Si Alto at Lilia ay naghahanda para sa pagsusulit upang maging bronze rank. Sinabi ni Vermeil kay Alto na gusto niyang pumunta sa kanilang kwarto, na kakaiba dahil hindi siya karaniwang aalis sa tabi ni Alto. Sa daan, iniisip ni Vermeil ang nangyari kay Rex at kinilala ang kapangyarihan na nakakaapekto kay Rex. Sa sandaling iyon, nakatagpo si Vermeil ng Professor Obsidian. Sinabi niya dito na alam niya na siya ang nasa likod ng insidente kay Rex at babalaan si Obsidian na huwag niyang galawin si Alto, kahit na hindi niya alam ang layunin nito. Bago si Vermeil makalayo, atakehan siya ni Obsidian mula sa likod at iniimpluwensyahan ng isang bagay na nai-inject sa kanya. Napansin ni Alto na may mali kay Vermeil at nagtakbuhan para hanapin siya. Nakaramdam si Elena at ang mga miyembro ng Student Council na mayroong hindi tamang nangyayari. Habang papunta si Elena sa eksena, naharang siya ng isang pamilyar. Si Vermeil ay naging isang berserk na demon at inangkin si Vermeil gamit ang mahiwagang kadena. Sa sandaling iyon, dumating si Alto at Lilia. Ipinaliwanag ni Obsidian sa kanila na siya ang may likha ng isang spell na gumagawa ng mga kapangyarihan ng iba na nagiging loko sa pamamagitan ng pag-i-inject nito sa kanila. At ngayon, tagumpay na siya sa pagbuo ng isang malakas na demon sa katauhan ni Vermeil. Sinabi ni Obsidian na siya ang nasa likod ng lahat, na nakakagalit kay Alto at nagtutulak sa kanya na magbigay ng mana sa berserk na si Vermeil. Nakawala si Vermeil sa kadena ni Obsidian at umatake sa takot na si Obsidian. Sumugod si Alto sa atake ni Vermeil, na nauwi sa pagtusok ni Vermeil ng kanyang dibdib. Mas lalong galit, sinubukan ni Vermeil na atakihin ulit si Obsidian ngunit naipit siya ni Alto. Nabalik sa katinoan si Vermeil at ginamit ang mana ni Alto upang pagalingin ito. Naging loko si Obsidian at inikat ang sarili, nagiging isang demon. Subalit, binasag ni Vermeil ang kanyang braso ng isang tama lamang. Sinubukan ni Obsidian lumipad gamit ang kanyang demon wings ngunit binara siya ni Christ na siyang binaril siya mula sa likod ng kanyang dragon. Binaril ni Vermeil si Obsidian pababa, at sinabi ni Vermeil na hindi niya ito papatayin dahil isang beses na niligtas si Alto ni Obsidian.
Nagising si Alto at nag-alala si Lilia na nagtapon sa kanya. Si Vermeil naman ay nagsabi kay Alto na kanyang sinira ang puso nito, at ang dahilan kung bakit nabubuhay si Alto ay dahil sa puso niya. Ibig sabihin, kapag namatay ang isa sa kanila, mamamatay din ang isa. Malungkot si Alto dahil ang pangarap ni Vermeil na mabuhay ng libo-libo ay nawala ng saysay dahil konektado na ito sa kanya at mamamatay kapag siya'y namatay bilang tao. Nahuli si Obsidian ng mga bantay ng Ortiz, at nagising si Rex at ang iba pang mga estudyante na nakoma. Sa kanilang kwarto, pumapansin si Vermeil ng kanyang layo kay Alto. Nang tanungin siya ni Alto, sinabi niya na siya ay isang halimaw na hindi dapat malapit sa kanya. Galit na hinalikan ni Alto si Vermeil at sinabihan ito na kailangan niya ito ngayon at magpakailanman. Nabigla si Vermeil dahil sinabi ni Alto na ang mga tao'y naghalikan lamang kapag sila'y nagmamahalan at ito ang unang beses na kanyang inisip na gawin ito si Alto. At doon nagtatapos ang kwento. Sana'y nasiyahan ka sa buod. Kung gayon, huwag kalimutang mag-subscribe at mag-like.